Istorya tinuod. Istorya tinuod. Itom? Pila mo kabuk diya sulod?
Dua.
Dua. Nakagusto mo na? Kinsa pangalan mo?
Ruben.
Ha?
Ruben.
Ruben? Ang isa?
Wala sa isa.
Ah, pagdali. Oh, dili pa kayo naingon nga kusog kayo nga mga orasyon, ha? Gusto ka kusog? Weber tatis verbum. Ha, dali. Oh. Oh, dali. Pangalan nimo? Patyon ta ka? Patyon ta ka? Ha? Kilat. Oh, dali. Kalayo. Oh, dali. Ha? Nakagusto ka? Kwaon nimo? Kwaon? Nya karon makuha pa na nimo. Hutda. Mayo na na. Promise? Oh, pangigta. Pangigta, pangigta. Ano inyong gipasuot? Sige daw be, isuot daw siya ha. Oh, dili kay ni tanana. Ha?
Init.
Oh, dili, init gamay. Oh, butangag pulong. Oh, ha? Kwaon ang pulong. Oh. Ha? Ha? Orasyon panglusaw. Ah, paan.